Hindi lang basta alaga ang pusa. Sa maraming paniniwala, isa rin silang mystery guest ng mundo ng pamahiin. Sa bawat buntot na gumagalaw, tingin na nakakatunaw, o biglang pagmiyaw sa kalagitnaan ng usapan, may mga naniniwalang may kahulugan daw ito. Aba, hindi biro. May nagsasabing ang pusang nagsusuklay ng mukha ay senyales ng darating na bisita. Ang pusang basang-basa ay nagdadala ng bagong simula, at ang pusang tila chismosa ay may alam na hindi mo pa alam. Sa dami ng ganitong paniniwala, parang ang pusa na ang may alam ng kapalaran mo. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga pamahiing hatid ng pusa ayon sa mga nakakatanda at sa ilang kulturang paniniwala. Paalala lamang, ang paksa sa videong ito ay pawang mga paniniwala ng iba't ibang kultura lamang, lalo na sa Pilipinas. At wala itong siyentipikong basihan na nagpapatunay na ito ay totoo o hindi. Huwag natin ibase sa mga pamahiin at paniniwala ang kapalaran natin. Bagkus, manalangin tayo sa Panginoon sabay ng kilos at tiyaga. Kaya narito ang ilan sa mga pamahiing hatid ng pusa. Pagkarinig nyo nito, malamang ay mag-iba ang pagtingin nyo sa pusa nyo at maaaring bawat kilos niya ay inyo nang bantayan. Una ay ang naglilinis na pusa. Kapag ang pusa ay naglilinis ng sarili, sinasabing may darating na bisita o magandang balita. Itinuturing ito ng ilan bilang senyales ng kaayusan at kalinisan na sumasalamin sa pagdating ng swerte. Ang pag-aayos ng balahibo ng pusa ay nagpapahiwatig na ito'y kampante at ligtas sa kapaligiran. Sa pamahiin, ang ganitong pag-uugali ay sinasabing nag-aanyaya ng positibong enerhiya sa tahanan. Kapag ito ay naglilinis ng sarili, sinasabing nililinis din nito ang paligid mula sa negatibong enerhiya. Pangalawa ay ang bumabahing na pusa. Sa mga sinaunang paniniwala, kapag ang isang tao ay bumabahing, sinasabi noon na God bless you o bless you bilang proteksyon laban sa masamang espiritu o sakit. Sa ilang kultura, inililipat ang ganitong paniniwala sa mga hayop, lalo na sa pusa, na matagal nang iniuugnay sa espiritualidad.
Kapag bumabahing ang pusa, sinasabing pinapalayas nito ang masamang espiritu o malas sa paligid. Kapag narinig mong humatsing ang iyong pusa, matuwa ka na dahil may paparating na blessings para sa iyo, maaaring pera o oportunidad. Kung araw naman ang iyong kasal at nakakita ka ng pusang bumahing, magsaya ka na dahil magiging unforgettable ang iyong wedding as in super saya at magiging masaya ang inyong pagsasama. Ngunit sa lokal na pamahiin, may mga matatandang nagsasabing kapag bumahing ang pusa sa loob ng bahay, may darating na bisita o pera. O kaya naman, kung bumahing ang pusa habang ikaw ay nagsasalita, pakinggan mo ang sarili mo. May katotohanan ang iyong sinasabi. Kaya ang pagbahing ng pusa ay nagiging tanda ng pagpapatunay, babala o swerte. Pangatlo ay ang pusa sa barko. Isa sa pinakapraktikal na dahilan kung bakit dinadala ang mga pusa sa barko ay para panghuli ng mga daga. Ang mga mandaragat noong sinaunang panahon ay naniniwala na ang mga pusa ay may kakayahang makaramdam ng pagbabago sa panahon. Halimbawa, kapag ang pusa ay nagiging balisa o palakad-lakad, sinasabing may paparating na bagyo o sama ng panahon. Kapag kalmado ang kilos ng pusa, sinasabing magiging ligtas ang paglalakbay. Itinuturing silang natural weather forecasters, kaya naniniwala ang mga marino na sila ay nagbibigay ng babala at gabay. Sa maraming kultura, ang pusa ay tinuturing na banal o may kakayahang makakita ng espiritu. Sa mga barko, pinaniniwalaan ng mga mandaragat na ang pusa ay protektor laban sa masasamang espiritu ng dagat. Kapag may pusa sa barko, hindi ito lulubog o mapapahamak. Ang pusang itim sa halip na malas, ayon sa ilan, ay swerte sa dagat. Sila ay protektor laban sa mga engkanto o halimaw sa karagatan. Pang-apat ay matutulungan ka ng pusa para ikaw ay makasal. May pamahiing nagsasabing kapag ang isang pusa ay kusang lumalapit o tumitira sa bahay ng isang dalaga, malapit na siyang makasal. Ito raw ay senyales na may paparating na manligaw o kapalaran sa pag-ibig. Ang pusa sa ganitong paniniwala ay parang sugo ng tadhana na nagdadala ng balita ukol sa pag-ibig. Sinasabi rin na kapag ikaw ay nagsasalita tungkol sa gusto mong pakasalan at biglang bumahing o dumaan ang pusa, totoo raw at matutupad ito. Itinuturing itong kumpirmasyon na may posibilidad ang iyong ninanais. At ang pusa ay simbolikong sumasang-ayon.
Kung ikaw ay isang single lady, mag-alaga ka raw ng babaeng pusa at pakainin lang ito sa iyong sapatos. Hindi magtatagal at ikaw ay makakasal. Ito ay ayon sa libro ng Pennsylvania German Tradition. Panglima ay ang basang pusa. Kilala ang mga pusa na ayaw mabasa. Kaya kung ang iyong pusa ay basang-basa pero kalmado o tila walang pakialam, maaaring ito ay simbolo ng tatag sa gitna ng abala o kaguluhan. Ibinabaling ng ilang naniniwala ito bilang senyales na ikaw o ang pamilya mo ay magtatagumpay sa kabila ng pagsubok. Ang katatagan ng pusa ay maaaring maituring na palatandaan ng swerte at tibay ng loob. May ilan namang nagsasabi na kapag nakita mong bigla na lang basang-basa ang iyong pusa, lalo na kung walang ulan o tubig sa paligid, ito ay maaaring senyales ng paparating na problema o abala. Maaaring pabago-bagong panahon ng emosyon o sitwasyon sa buhay. Gayunpaman, hindi ito partikular na malas. Ito'y mas itinuturing na babala o paalala na mag-ingat. At pang-anim ay ang chismosang pusa. Ang chismosang pusa ay nakakatawa ngunit nakakaintriga. Dahil bagamat wala sa mga tradisyonal na pamahiin ang eksaktong katagang chismosang pusa, may ilang kaugnay na paniniwala at simbolikong kahulugan tungkol sa mga pusa na tila mapanood, mapanlikha o interesado sa usapan ng tao. Ang tawag na chismosang pusa ay karaniwang biro para sa mga pusa na lagi kang pinapanood habang may kausap ka, nakikinig o sumusulpot kapag may pag-uusap sa bahay, o tumititig o sumasabat sa pamamagitan ng miyaw o kilos kapag may nagkukwento. Kapag ito ay tila chismosa o laging nakikinig sa usapan, pinaniniwalaang pinoprotektahan ka nito mula sa masamang intensyon ng ibang tao. At maaari itong palatandaan na may hindi lantad na enerhiya sa paligid mo at ang iyong pusa ay nakikiramdam. Sa ganitong pananaw, ang chismosang pusa ay parang espiritual na bantay, kaya't swerte raw ito sa tahanan. Kapag ang pusa ay nagmiyaw habang may usapan, may ibig sabihin ito. Sinasabi ng matatanda, kapag ang pusa ay nag-ingay habang may sinasabi ka, ibig sabihin ay may katotohanan ang iyong sinasabi. Kaya ang pagiging chismosa ng pusa ay parang pagbibigay ng go signal mula sa kalikasan na ang pinag-uusapan ay may bigat o kabuluhan.
Sa dulo ng lahat ng ito, iisa ang malinaw. Hindi basta-basta ang pusa. Sa likod ng kanilang matahimik at minsan pasaway na kilos ay nakapaloob ang samot-saring paniniwala, swerte, malas, ligaya o babala. Maaring gawa-gawa lang ang iba, pero aminado tayong minsan nakakatuwa ring maniwala. Sa gitna ng seryosong buhay, ang mga pamahiin sa pusa ay parang dagdag asim sa sinigang. Kakaiba, pero swak. Kaya kung makita mong ang pusa mo ay biglang tumitig habang may kinukwento ka, baka hindi lang siya gutom. Baka may gusto siyang ipahiwatig. Swerte man o hindi, isa lang ang sigurado. Hindi boring ang mundo kapag may pusa. At yan lamang po muna sa videong ito. Sana po ay mayroon tayong natutunan ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Good luck and God bless po sa ating lahat.